Siya siya.
Og karon guys, unsaon naman ning guys, imbes mo barog na unta ko kay man ako guys. Mobarog na unta ko. Sus, naluto pa na mo sinugbang nukos, Ginoo, unsaon na ani eh. Pwede mo daghan ang sudan guys. Oh, di lang ipakita ko ban kay bawal. Nya karon guys, ingon ko madto ko byuda kay manglaban na jud ko byuda, manglaban na jud ko. Ingon po siya guys. Unya, unya ang atong nukos nga sinugba di ay aw ko, oh, sige. Hiling ko kog balik guys, ingon ko sige pabutan niyang tiyan.
Mm, mm. Ah, sarap, sarap.
Ato tilawan guys.
Masarap. Mm. Mm.
Mm.
Mm. Mm. Sarap, guys.
Kalbot lang silba.
Mm. Mm. Yeah. Oh, kaurot na. Naubos na namin yan eh.
Lami ang kan on ani byuda eh. Wa kay kanin? Na mangita do kog kanin guys basta ing ani ang sudan. Na ah.
Hindi ko alam ko. Wala, wala.
Pati na ta ano no.
Magsaing ako.
Ayaw. Taka. Mm, no.
Buto lagi kag samot.
Guys, unsaon ni guys? Wala. Iposa ni bida eh.